Good morning, good morning. Ito ang paraan ng paglilinis ko nito. Kinakayod kong ganyan para mabilis. Tsaka ko itatapat sa gripo. Kasi para malinis na malinis siya. Ayan. May mga itim kasi siya dyan, oh. Ayan, oh. Naalala ko nung araw, palibasa ako sa Bicol, hindi naman talaga kami nagkakaroon ng isda na bangus. Pagdating ko dito Maynila, bumili akong bangus. Tapos, pinalin, ah, pinsan ko ang namalengke. Tapos, pinalinis niya sa akin yung bangus. Ang ginawa ko, nilinis ko pati yung, diba ang bangus may itim na ganito? Nilinis ko lahat yan. Pinaputi-puti ko. Sobrang malinis. Ayan. Sobrang malinis siya. Nang makita ng pinsan ko ang bangus, sobra nang maputi ang bituka. <laughs> Sobra nang maputi yung tiyan. Yung tiyan, ganito. Ang puti-puti na ng tiyan. Sabi niya, bakit mo tinanggalan ng itim yung bangus? Nandoon yung sarap. Sabi ko, hindi ko alam eh. Basta alam ko lang, marumi yun kasi may itim. <laughs> Kasi nung araw talaga, wala kaming bangus. Dahil ngayon na lang nauso sa amin yung fish pond. Nung nauso sa amin ang fish pond, nagkaroon na ng bangus doon sa mga ate ko, sa kapatid kong lalaking nangingisda. Yun ang nakakahuli, kapatid kong lalaki, ng bangus. Kasi pag na-wash out yung fish pond, lalabas yung mga bangus pag lumaki yung tubig. Pag ka, halimbawa, nagkaroon ng problema yung fish pond, napunta sa, nabuksan yung daanan, nakakalabas yung mga bangus. Nahuhuli naman ang mangingisda sa labas. Kapatid kong lalaki nakakahuli. Kaya ngayon may bangus na sa amin dahil sa may mga fish pond nandoon. Ngayon, ay noon kasi wala pang mga fish pond. Kaya hindi ko talaga naranasan maglinis ng bangus nung araw. Kaya pagdating ko Maynila, nung inutusan ako ng pinsan ko maglinis ng bangus, eh ganun ang ginawa ko. Nilinis ang nilinis ko ang bito, ang tiyan. Inalis ko yung mga itim-itim na yan. Yan. Ayan. Alis ko. Di sobra nang malinis. Sabi niya, ang sayang, ang sarap ng ano ng bangus. Yung may itim nga, kasi nandoon yung taba. Diba? Wala kasi sa bundok ng ganun. Kaya tuloy, inalisan ko ng itim ang bangus. Pero sa totoo lang ngayon, pag ako kumain ng inihaw na bangus, inuuna ko yun sa tiyan. Diba? Kayo ba? Ano ba ang inuuna nyo pag kumain kayong bangus? Ako sa totoo lang, tiyan. Yung talagang tiyan ang aking inuuna. Kasi nandoon yung sarap. Lalo pag inihaw. Kasi nandoon yung taba ng bangus eh, kaya masarap. Ayan, tapos na ako maglinis. Hugasan ko na yan siya kasi itong sa kabilang ito, malinis na yan. Yan. Ito naman, nakita ko doon sa ilalim ng styro. Ito yung pinakamalaki pala. Sabi ng pinsan ko, yung pinakamalaki daw akin. Kaya iyan, lilinisin ko yan. Minamadali niya na nga ako, pumunta na raw ako doon at magluluto na raw siyang ulam. Sabi ko, hindi pa nga ako nakaligo, anong oras na? Sabi ko, maglilinis pa ako nitong isda na to. Huwag mo nang linisin, dito na lang. Sabi ko, may mga lulutuin naman kayo dyan. Eh, di yan na lang ang lutuin mo. Minamadali mo ako. Di ba? Ayan. Ito, may ngipin pa. Kasi nga, hindi ko yan nakita kanina. Dahil may tubig yung styro. Noong inalis ko yung tubig, nakita ko, may pusit pa palang namumulaklak. Namumulaklak na pusit. Thanks for watching, mga lalabs. Salamat po sa support. Di ko na kayo babanggitin kasi baka mayroon pa ako hindi mabanggit. Thank you very much sa sponsor nitong isda. Thank you. Bye.